Kung makakawala, kung makakawala ka dyan, bawal niyang yung anuhin. Basta wag mong wag mong hubarin to. Paano ka makakawala dyan? Surrender?
Magaling dyan si Katupay.
Surrender? <laughs>
Magaling dyan si ano, si Jesse.
Surrender? Surrender talaga? Di kaya? Ah, dyan. Ah, ah, sige. <laughs> Up. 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 Ah. <laughs> Oh, sige. Up. Up. <laughs> Layo ka muna, layo, layo. Nakatali tayo. <laughs>
Tapos mo kumain.
Ah, sige.
Bahay ha.
Oh, sige, sige, sige.
Para makatulog.
Oops.
Kahapon, umuwi ka na.
Oops.
Ha?
Oops.
Ha?
Ah! <laughs> Nakatali pa rin. Sige. Oh. Up. Up. Tapos.
Uwi mo mag-isa eh, ha?
Ah, <laughs> ayaw ko na. Ayaw ko na. Ano, tanggalan mo muna. <laughs> Hindi siya makawala.
Sama ka dito ko lang ha.
Ah, sige. Ah, sige, alam mo pala to ah. Lipat sa'yo, ilipat. Sige mo, tuloy mo, tuloy mo, tanggalin natin. Sige. Luwagan mo muna. Ito. Luwagan mo to. Luwagan mo, luwagan mo. <laughs> Ah, sige. Sabi mo, alam mo ha, di ba? Oh, sige. Oh, tingnan mo, tingnan mo maigi. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, ting tingnan mo. <laughs> Hindi niya nakuha. <laughs> Hindi niya nakuha. Ah, magaling pa, magaling pa. Saan mo na panood to?
Sa TikTok.
Ah, sa TikTok pala na panood. <laughs> Kaya pala alam ni M J. <laughs> Ah, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Woo. Oh, kaibigan. Matagal na tayo hindi nakasama sa vlog. Oh. Ito na ibigay ko sa yung challenge. Tanggalin mo yung pulang tali. Yan. Pulang tali. Matagal lang hindi tayo nagkasama sa vlog natin ah. Ah, mukhang pinag-isipan talaga.
Hirap dito ah. Hindi naman makapunta kung saan. Isa lang.
Eh, tuloy lang, tuloy lang.
Balik lang to.
Balik, <laughs> balik, balik lang to. <laughs> Wala ba sa Bicol yan? Pasil yan eh, pasil.
Ayun, may pasahero na. <laughs> Hindi talaga nag... Hindi talaga
Pag gumana yung ating utak.
<laughs> Hindi gumana yung utak. <laughs> Hindi natanggal mga katupay.